What's up mga kainsan? Ayan mga kainsan, magandang hapon po, gabi na. Kaot lang po namin ni Utoy. Ay, tayo po nagpa-grass cutter din kanina. Yan, hawa na po ang talungan. Babala po mga kainsan. Alam mo mga kainsan, mahirap din magtiwala sa ano-ano. Hindi naman lahat ha. Meron kasing pumunta dito sa bukid mga kainsan. Nagpakilalang followers natin. Ganyan. Ang ano mga kainsan, di dumating dito, pumuti ng talong. Tapos ano mga kaisan, ano, hindi ko na siguro ipakita yung mukha, pero yan, kasama si Kuya Yuan. Kasama natin nung namuti kami. Ay ang sistema mga kagana rin mga kaisan, ay di dumating sa bahay. Ganto, ganto. Ang unang sinabi niya, huwag mo akong isama sa video. Ayan, dumating siya. Kasi, pero ang kalimitan pumupunta po, hindi po ito nakasama sa video siya, yung tao. Pero lahat po na pumupunta sa bahay, ang gusto nila kasama sa video. Nagtaka kami ni Yuan, nitong ating cameraman at saka editor. Sabi namin, eh, utoy parang iba. <laughs> Pabasa pa sa mga kasi parang iba. Hindi kinabahan na kami, kinabahan. Utoy iba man. Ay di dumating. Idol, ganito. Eh, kinukwento ko muna sa inyo mga kaisan, ay di ganito, ganito. Tapos, ano, isang buwan na ba ito nangyari ito eh? Mga isang buwan na, no?
No. December ay magpapasko.
Magpapasko, ano? Eh, ano ko lang, kwento ko lang sa inyo mga kaisan para maging aware kayo. Di ganito. Nagpakilalang ganito. Mayaman daw siya, basta. Maraming kwento. Ay di, tapos namuti siya ng talong. Tapos, <laughs> nung sinakay na sa tricycle, ganyan, ganyan. Ay di, ano, eh, ganito daw. Yung pala, eh, ano, hindi pala, ano, babayaran mga kaisan. Buti pang hiningi sa atin. Ay, walang problema. Tapos ay, buti na lang, hindi natin ipadala lahat, ano. Halos sa kalahati laang po. Ay kung naipadala sa amin, ay di, yari po, lugi kami. Basta malaki din ang nakuha sa amin mga kainsan. Ay nun ang presyo po ay 80 ang kilo. Ay ilang bandil, ilang kilo yung nakuha sa amin. Marami din ano to eh. May 150 kaya yun.
Baka.
Mga 150 kilos. Malaki din mga kainsan sa 80 oh. Ay pang-upa na namin yun. Siyempre nagtitipid din naman kami. Nag Siguro nga sa hirap ng buhay ngayon, pero ilang beses na rin ako naloko mga kainsan eh. Kaya <laughs> ito'y paalala ko lang sa inyo mga kainsan na alam mo yun, huwag agad kayo magtiwala. Ako naman siyempre ganito, ganito nga, ay, maano ako ba? Kumbaga, sige, okay lang, pitasin mo. Siya na pati ang pumitas noon, sila. Sila na ang pumitas, apat ata silang sama-sama noon, sila na. Sabi ko, sige. Babayaran daw niya, babayaran. Tapos maya maya umalis na. Ay hindi na binayaran. Ay di ano, mga kainsan. Ay, ako naman siyempre ako mahiyain naman akong siyempre, sir, yung bayad mo kaya? Ma'am, yung po kayang bayad ninyo, ma'am, paano kaya yun? Di, yun pala wala. Eh di yun. Ikwento ko lang sa inyo mga kainsan, basta pag may ano, may hindi naman lahat, may dumating na ganyan na tao. Pero hindi naman lahat ay ganun mga kainsan. Basta't kami nagtaka lang, ba't ayaw niya magpasama sa video. First time po yun. Kasi pag may napunta dito, tinatanong ko, ma'am, sir, pwede ko po ba kayong isama sa video? Okay lang po ba? Uy, yan ang gusto namin. Pero nagtaka kami nun, bakit ayaw? Pero meron po kami video na pasikreto, nasa amin pa. Kumbaga, na-video mo no to eh. Nasa amin pa. Kaya lang siyempre, hindi din naman ganun kalaki yung nakuha. Pero para sa amin, malaking bagay na yun. Ay di, ano, ingat-ingat na lang po tayo ngayon uli. Talagang <laughs> laging ano ay. Pero malaki din yun, no, sa 80 o 80 times 150 kilos times 80. Sa isang daan ay 8,000 na eh.
Parang 12.
Mga 12,000, oh, malaki na yun ito eh. Pang-upa na po namin yun. Halos kalahati po ang nakuha dito sa amin. Buti lang din natin ano yung pitas na yun. Ano. Yari sana tayo, laki ng lugi natin. Hindi naman lugi pero para sa akin naman halos pahingi ko na siguro yun mga kainsan. Nasa sa kanya na yun kung ano. Basta ingat, ingat na lang po. Ako po naman ay sa pwede namang ano ay sabihin hihingin ko na yan lahat. Oh, walang problema no doy. Pero yung alam yung ang masakit lang yung parang harap-harapan ka bang <laughs> niloko ganito, pinakain mo pa, pinaganto mo pa. Hindi ko naman sinusumbat na pinakain. Siyempre ganito parang tropa-tropa na tapos kaya naman din i-experience natin na yan ano doy. Yun, basta payo ko lang. Ingat po tayong lahat. Pero yung mga pumupunta naman dito sa bahay, lahat po ay ayos. Wala po akong masamang comment yung mga napunta dito. Welcome. Yun lang pong isang iyon na hindi nagpasama sa video.
Ay, namimigay nga po kami ng saging eh, wala pong problema. May pang hiningi ano to eh. Wala ano. Ay, gayon talaga ang buhay. Isang aral na naman <laughs> yun mga kainsan. Okay. Isang aral din na yun. First time eh ano to eh. Pero halos lahat eh, ano, mabait naman ang mapunta ano. Lahat. Eh, gayon talaga siguro. May mga taong gayon nabubuhay sa ganun. May mga... Pero yung ganun mga kainsan, sa totoo lang, mahirap yung ganun. Mas malaki ang mawawala sa iyo ba? Kahit mahirap ang buhay, sabi nga, idaan mo sa legal. Oo. At hindi ka mauubusan ng blessing. Pero ayos na siguro ito, bigay na lang ano ito eh. Pero napapaisip din kami ni Utoy, isang dampa na yun eh. Panggawa na sana namin po na, pambili na sana ng yero yun eh, tsaka mga pako. Ay ano, sasakit lang ang ulo mo pag iisipin mo ba. Sa amin kasing magsasaka mga kainsan, malaking bagay na yun. Yung mga 12,000, malaki, malaki na yun. Malaking halaga na po yun. Marami ka na nung mapapakain. Po kami ng palayan. Kukuha din nga pala utoy ng pakain ng baboy. Utoy, dito tayo. Tatadtarin ko nga pala. Ay hindi ko na sana ito iba-vlog. At matagal nang nangyari nga ay bago magpasko. Ay di kaya nga lang ay ibinalag ko ay para po aware din kayo. Mag-ingat po. Pero madalang naman yung ganun tao no, ito madalang ba? Kaya lang konsensya na siguro no. Kukunin po natin yung ano, yung mga talong pong ganari oh. Papakain po natin kay ano, sa baboy po. Sayang naman eh, sayang po naman. Sa baboy na po ito. Ito po ba ay yung may mga butas po?
Yun mga kainsan. Ay yun po ay ano, payo ko lang po sa inyo. Mag-ingat po tayo. Lalo na kami, ako, kami. Ako naman tayo, wala ta sa akin masamang tinapay mga kaisan. Basta't ayos ay ayos. Yung pala ayusin. Eh. Ano to eh? Yan eh. Pala ayusin, ano to eh. <laughs> Kaya naman si Kuya Yuan na yan. Pero nagbubulungan na tayo nun eh, ano? Nagbubulungan. <laughs> Sabi namin ay iba to. Kaya matalabi kita iba to ay. Alam eh, makukutuban mo naman ay ang isang tao ba, kutob mo agad, unang kita mo pala ang. Para bang iba yung pakiramdam mo, mabigat. Mabigat. Mabigat ano to eh.